Kain. Of course. Kailangan natin kumain. Sabaw na may dahon ng sili. Ito yung nakapag-ano sa akin kagabi. Yung ininom ko ba? Tapos nang magsuka ako. Nagluto si Mother ng isda na may dahon ng sili. Yun lang ang ano ko. Kinain ko. Ang kinain, hinigop ko. Kasi nga, sobrang parang naano ako eh. Na ano ako sa biyahe. Grabe. Dumating kami dito kahapon mga alas 6. Mag alas 6 na ng hapon. O, tingnan nyo. Ang haba talaga ng biyahe. As in. Kung nakikita ninyo, yung binidyuhan ko po yung kalsada paakyat dito sa amin or papunta sa bukid namin. Ganun. Ganun ang mga kalsada papunta sa bukid namin. Mahirap. So, ayan, meron ditong munggo. Munggo. Tsaka itong sabaw. Sabaw na isda. Meron siyang isda. And then, yung inano ni Mother is dahon ng sili. Tapos, ito yung hinigop ko pagkatapos ng... Grabe. Pero okay lang yan. Ang importante, lumalaban. So, hindi na kami nakapunta doon sa bahay ng inay. Kasi, wala nang time. Pag magpunta pa kami doon, Gabihin na kami. Ang importante, mahalaga. Nabili ko na yung arinola ko. At nagpunta kami ng church. Magpasalamat sa lahat ng biyayang pinagkaloob. At nag-alay ako ng pamisa. Padasal. Doon sa ano, sa lahat ng mga soul or kalag sa Bisaya. Sa lahat ng mga soul na kinakalimutan na ng kanilang mga kamag-anak. Kasi may mga ganun. Saka yung nag-alay din ako ng dasal doon sa ina ng classmate ko na pumanaw din sa sakit na cancer. Yung sinabi ko sa inyo ba na napanaginipan ko na kahit namatay na siya, masayang masaya ang mukha niya. Friend kasi kami nung ano niya, yung anak niya na classmate ko. At maliligo ako ngayon. Baka dahil din yun sa ulan. Ang lakas ng ulan kahapon doon sa bayan. Pagpunta namin doon sa ano, doon sa bahay na pinapagawa ni Ate Ems. Hi, Ate Ems. Malapit na matapos.
O siya, diyan lang muna. Pahinga muna ako. Ha? Pahinga ako. Pero, pahinga ako sa physical. Kasi nakaupo lang ako. Pero, kahit nagpahinga ako physically, gumana naman ang brain cells ko. So, anong gagawin ko? Habang nagpahinga ako, nakaupo ako, sa mga nire-replyan ko dyan. So, talagang, ano lang tayo, no? Sa ating pagre-reels, kailangan tuloy-tuloy lang. At kailangan natin ng hindi yung fake na pagre-reels. Talagang susundin natin kung ano talaga yung point, yung dapat. So, alam na natin, no, kung ano yung dapat. Makipag-interact ka sa mga baguhan. Kasi mas dami talaga ang baguhan ngayon na gustong matuto, gustong malaman. So, sinabi ko na yung basic na gagawin. So, sundan lang natin yon. Manood, panooring buo. So, may mga nagla-live pero sobrang haba ng live nila. Doon tayo pupunta sa Reels video. Panooring buo. Mag-comment ayon sa nakikita mo sa video, tapos mag-react. Tapos doon mo na i-click yung follow button if hindi ka pa naka-follow. So, ganun lang, balik-balik. At yung mga taong na-replyan mo ay talagang nakatulong ka sa interaction or sa engagement, which is pinaka Importante. Pag gusto mong kikita sa Reels. Sa sinabi ko, dalawa lang yung dahilan kung bakit gusto tayong mag-Reels. Libangan or pagkakakitaan. So, pwede natin gawin yung dalawa, libangan or pagkakakitaan. At least in the future, meron tayong hinihintay, di ba? Pero, yun nga, kung gusto mong pagkikitaan or gusto mong may kita sa Reels, kailangan mo talagang sundin kung ano yung dapat. Okay? So, for now, no music muna. Tapos, kailangan yung mga sinasabi ko na kailangan mukha mo talaga yung makikita sa video, ganun. At huwag kang gumamit ng ibang video, yung video ng iba. Hindi pwede yun. At manood din sa mga iba't ibang content creator na nagbibigay ng payo kasi ang dami nila at yung payo nila maganda din. Pero yung iba na talagang yung parang alam mo na ba na parang yung tulong nila may kahinging kapalit, iwasan na natin yun. Huwag lang tayong magsalita ng hindi maganda sa kanila kasi sila lang din ang mananagot eh. Mananagot kay Meta kasi alam ko yung iba, may mga iba talaga na na-demonetize dahil siyempre pag na-demonetize ka, meron ka sigurong ginagawang hindi naaayon sa batas ni Meta. At alam nila po yun. Okay, so basta mag-follow lang tayo sa rules para mag-success tayo. So, yun muna for now, no? And bibisita ako sa mga bahay ninyo. At alam niyo na kung anong ginawa ko. Okay? Stay healthy always. Sa ngayon, okay na po ako. Kailangan ko lang talagang ipahinga yung physical ko. Kasi kahapon kasi kahit nasa sasakyan, grabe. Yung, alam nyo na yung kalsada papunta sa amin. So, kailangan, hindi, bawal talaga sa akin magmotor. Kailangan sasakyan. Kasi kahapon nagdala ako ng unan. Nilagay ko dito. Tapos seatbelt para yung katawan ko hindi maganon. Hindi mauug-ug. But then again, struggle pa rin sa part ko. Kaya, sa mga gustong bumisita sa bukid namin, alam nyo na, no? Hindi pwede yung mga may edad, senior citizen. Pero may mga senior citizen pa naman na talagang malusog, makisig pa. Yung mga may sakit, ganon. Saka, yung mga physically healthy, gusto ng mga camping, pwede kayong pumunta dito sa bukid namin. So, yan lang muna for now. Pahinga muna ako, no? Bye. Nalaglag yung buhok ko. Ah, dong.